Well, una yung sta- yung mga statements ni ex-human rights lawyer Harry Roque 'no, nagkakaroon ng credibility yung statement, ah, na merong gentleman's agreement, merong katrayduran na nangyari.
Mm. Mm. Mm.
Dahil yun din ang sinasabi ng Chinese, ah, foreign ministry, 'di ba?
Mhm.
Mhm.
Mm, sila din ang nagsimula, oh.
Medyo parehas sila, medyo parehas sila ng sinasabi.
Mm.
Yung sinasabi niya na na dapat i-decommission yung B R P Sierra Madre, simple lang ang tanong ko diyan 'no, ano ba yung citizenship ni Harry Roque ngayon 'no?
Mhm. Mm. Mm.
Ah, siya ba ay Pilipino ba?
Mm, mm.
Ikaw talaga.
Siya ba ay Pilipino ba?
Mm.
Baka next time na nag-guest siya dito, tanong mo kung ano yung kanyang citizenship 'no, meron pa ba
Sige.
<chuckles>
Mm, mm.
siyang Philippine passport 'no?
Oo, oo.
Dahil clearly, clearly yan ang interest ng China 'no
Hmm.
Mhm.
'no?
Mm, yun ang gusto ng China, oh, hmm.
<unintelligible> I-decommission na yan para i-take over na nila, para
Mm,
Mhm.
i-take over na nila 'no, unless sasakay din ng jet ski si Harry Roque, dala yung bandera ng Pilipinas 'no, 'pag na-decommission na, ilalagay niya yung, ah, bandera ng Pilipinas 'no, sa Ayungin Shoal 'no.
mm. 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 Oh, tatanin niya. Mhm.
Kung
Mm.
Mhm.
gagawin niya yan, eh, baka magdalawang isip ako.
Hmm.